Magandang uh, gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. So, kumusta po kayo? So, ngayon po ay ang i-vlog po natin ay patungkol po sa doon sa mga nanalo. Mas marami daw ang nanalong um, anti-administration kaysa doon sa alyansa. Marami daw ang nanalo na kontra sa administrasyon. Kaya marami ang mga speculation na speculation na uh, ano kaya ang mangyayari sa gobyerno natin. Alam niyo kung bakit uh, itinulot ng Diyos na ganun po ang mangyari? Kasi nga ay para, para, para mangyari yung ginawang rally ng Iglesia ni Cristo, yung kapayapaan. Kaya ang mangyari niyan, tingnan nyo ah, di ba, nagrally ang Iglesia ni Cristo para matigil yung impeachment kay Sara Duterte, kay Vice President. Pero hindi pinakinggan. Hindi po pinakinggan. Kaya ang nangyari, tinuloy pa rin ang impeachment. Hindi lang impeachment ang tinuloy, pati yung pagpapakulong kay Rodrigo Roa Duterte sa The Hague, Netherlands. So, pero alam niyo mga mahal na kababayan, tingnan niyo ang nangyari ngayon. Mismo ang taong bayan na ang gumawa ng paraan. E paano yan? Matutuloy pa kaya ang impeachment na ang napakaraming nanalo sa Senado ngayon ay yung anti sa administrasyon? Ibig sabihin, kontra sila sa impeachment. Ibig sabihin, mas mas uh, mas ano sila sa mga Duterte. Di ba? Itong si Bong Go, nagtapuan. O, di ba? Itong si De La Rosa Bato, di ba? Nagtapto. Si Marcoleta. Sino pa yung nanalo? Ang dami, di ba? Na lahat yan ay pro Duterte, maka Duterte. O, sa palagay nyo kaya, matutuloy pa kaya ang impeachment kay V P Sara? Kung ang nakaupo halos sa Senado ay lahat kay Sara. O, di ba? Kasi hindi pinakinggan yung ano, hindi pinakinggan yung rally ng Iglesia ni Cristo na sana itigil at bigyang pansin na lang ang paglutas sa mga suliranin ng mundo. Ng mundo, <laughs> hindi ng mundo, ng Pilipinas. <laughs> Ano po, ng Pilipinas. Pero hindi napakinggan yun, hindi yun, hindi yung pinakinggan. Kaya, so ang nangyari, ayun, tingnan nyo. Ang gumagawa ng paraan ng taong bayan na. Isipin yun, nakakulong na itong si Rodrigo Duterte. Pero nanalo pa rin bilang mayor ng Davao. At yung vice mayor, yung kanyang anak, si Baste. O, di ba? O, anong namang <laughs> isipin nyo kung totoo yung paratang, yung against humanity Di ba? Crime against humanity, kung totoo yun. At ito pang nakakalungkot, hindi pa nahahatulan, hindi pa, uh, wala pang, hindi pa napatunayan at nahatulan na may kaso talaga si Duterte. Pero tingnan nyo, ilang buwan ang nakakulong sa The Hague. Yan ba ang tama? Di ba? Yan ba ang tama? Hindi pa nga nahatulan, ikinulong na. Di ba? Wala pa nga napatunayang may sala, ikinulong na. Oh, parang may something. Tama ba ang hustisya o tabingi, takilid? Di ba? Yung ba ang ipinagmamayabang nila na yung paghatol, yung I C C na yan? Wala pa ngang napatunayang kasalanan, ikinulong na. Di ba ang ikinukulong lang kung proven guilty ang isang tao? Eh ba't si Duterte nakakulong na agad? Eh wala pa ngang napatunayan. Di ba? Ang dinig natin, yung dalawang ano is na hindi natuloy eh. Yung ikinaso sa kanya, parang wala. Oh, pero ba't, ba't andun hanggang ngayon? Kaya medyo naka question mark na malaki yung sa kanila. So, alam niyo mga malakabayan, ang nangyayari sa mundo ngayon, alam niyo ang may kalooban, <laughs> ang Diyos pa rin. Oh, di ba? Eh, gustong-gustong patalsikin itong si Sara. Eh, anong nangyari ngayon? Tingnan niyo, sino ang napakaraming senador ang nanalo? Pro Sara lahat, pro, pro Duterte lahat. Halos. Halos lahat. Nang tinignan ko yung vlog ng ano, eh, dinivide nila. Ito ba sa, admi- sa administrasyon ba ito? Ito ba? Floating ito? Uh, o ito ba sa uh, anti-administration? Napakarami ng anti. Di ba? Anti, anti-administration, laban sa administrasyon. Napakarami ng nanalo. Eh, paano matutuloy yung impeachment? Di ba? Kung hindi yan lagdaan ng mga senador. Di ba? Eh, hindi yan talagang, talagang apektado. Apektado talaga ang, ano, maging apektado talaga ang, ang pag-impeach kay Sara. So, wala tayong magagawa. Yan ang nangyari eh. So, mga kababayan, alam nyo, ang lahat ng nangyayari, sabi nga sa ano, ang lahat ng nangyayari sa mundo, lahat yan ay tapos na. Di ba? Na ipinagpauna na. Ang naman ang nangyayari, kalooban ng Diyos yan. At kung ano yung kalooban ng Diyos, yun ang masusunod at matutupad. Kaya walang magagawang tao. O, di ba? Eh, hindi kasi nakinig. Kaya yun, tingnan nyo ang nangyari. Kung nakinig lang sana, eh di, wala nang gulo. Okay sana ang takbo ng ano, hindi sana nagkaroon ng napakaraming nagrally. Hindi sana nagkaroon ng napakaraming mga uh, Pilipino na nagalit kay Marcos, nagalit kay Romualdez, nagalit kay kung kani-kanino, di ba? Oh, tingnan nyo, yung nagpakulong kay Duterte, si Trillanes, sino pa yung iba doon na, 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 na naging ano, yung naging kasangkapan para ma, ma, mahuli si Duterte. Di ba itong si Trillanes at yung marami pa? O, di ba? Tingnan nyo, nanalo ba? O. Kulila. Isa lang ibig sabihin niyan.
Marami ang mga Pilipinong galit sa inyo. So, paano pa? Paano na yan? Di ba? Paano na yan? Nasaan na yung ipinagmamalaki nyo? Eh, pag naupo na yan, yung mga anti-administrasyon na yan, at mga ano na yan, walang mangyari siguro impeachment. Hindi na, hindi natin sinasabi na, ma, na hindi matutuloy. Pero napakalaki ng mangyayari talaga. Yan ang aabangan natin. Diba? Yan ang abangan natin. So, hanggang dito na lang muna mga kababayan. At uh, good, uh, good night po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Shoutout na lang po dyan sa mga kapatid po natin at sa mga kababayan po natin. Always pray to God. Always pray. At huwag mong, huwag niyong kakalimutan na laging, laging manalangin, laging humingi ng tulong. Bago matulog, pagising, pumunta ng trabaho, yan, lahat manalangin. Diba? Yan ang buhay ng isang Kristiyano. So hanggang yun na lang at maraming salamat.